So what's up mga kaibigan, for this video, welcome to my vlog. So good morning to all mga kaibigan. So ang aking content ngayon araw nito mga kaibigan ay magluluto ko ng ulam. So ito ang ating lulutuin mga kaibigan, manok. So ngayon meron tayong ingredients dito mga kaibigan na dapat natin ilagay sa ating lulutuin. So ito po ang ating Knorr Cubes chicken, bawang, sibuyas, luya, sayote, siling green, paminta, bitchin, down sili, ayan po, at saka ah, malunggay, saka suka din mga kaibigan, at saka sin. Meron din tayong mantika at meron din tayong tanglad mga kaibigan. So ito ang ating paglutuan dyan mga kaibigan. So yung mga kaibigan, so yung mga kaibigan, ito na po yung ating lulutuin. Uh, ready na po. Ayan na po. Oh. Ayan po. So ngayon mga kaibigan, ang ating gagawin ngayon ay yung karne ng manok, lagyan natin ng paminta. Ayan mga kaibigan. Yun. Tapos, asin. Ayan po. Kaibigan. Ayan. Tapos, mix natin. Haluhaluin natin mga kaibigan. Ayan. So mga kaibigan ay igigisa natin ito mga kaibigan. Ayan. Okay. So, ito ang aking lutuan. Ayan. Yun. Ngayon po ay lalagyan na natin ng mantika. Ito po, mga kaibigan. Ayan. Ayan na po, lalagyan natin ng mantika mga kaibigan. Tapos, ito na yung sunod natin ilagay mga kaibigan. Meron tayong luya, bawang, sibuyas. Ayan po mga kaibigan. So, kung natin na ilagay natin mga kaibigan ay luya. Ayan.
Sunod ay sibuyas. Ayan. Bawang. So ngayon ay kailangan natin mekos-mekos. Yan. Halo lang natin mga kaibigan. Ayan. Ito na yung unang ingredients natin po mga kaibigan. Bawang, luya, at sibuyas. Ayan po. Ngayon po mga kaibigan ay ilalagay na natin yung karne ng manok. Ayan po. Ayan na po mga kaibigan. Ayan. Pagkatapos, haluin lang natin mga kaibigan. Ngayon po mga kaibigan ay tatakpan ko na rin mga kaibigan ang aking linuto. So ito ang aking panakip. Ano po? So next natin gagawin mga kaibigan ay kaibigan, uh, check natin yung linuto ko. So ito yung manok na linuto natin mga kaibigan. Yan po ay tinolang manok mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay lalagyan natin ng tubig. Yan ang tubig mga kaibigan. Ito, lalagyan natin ng tubig mga kaibigan. Ah. Tapos mga kaibigan ay takpan ulit. Ayan. Hintayin natin kumulo yung mga kaibigan. Pagkatapos ilagay na natin yung ah uh, ito mga kaibigan. Ilagay natin yung, ngayon mga kaibigan, lagay na natin yung sayote. Ito po. So ito yung aking linuto mga kaibigan. Ayan. Ito po, lagay ko na yung sayote mga kaibigan. Tapos haluin lang. Ayan. Tapos mga kaibigan, lalagyan din natin ng bitchin. Ayan po.
Yan. Tapos, Knorr cubes mga kaibigan. Yan. Yan. Tapos, yan po. Yan lang po magluto ng tinola po mga kaibigan. Takpan ulit mga kaibigan. Yan. Mga kaibigan, next natin gawin ay ilalagay na natin yung uh, tanglad mga kaibigan. Yan. Tapos, siling green. So, yun mga kaibigan, no? Tapos, takpan ulit mga kaibigan. Sunod natin lagay, ito na rin mga kaibigan, yung dahon ng sili at malunggay. So, yun mga kaibigan. Mga kaibigan, check natin yung aking linuto na tinolang manok mga kaibigan. So, ito mga kaibigan yan. Ayun. So, halo natin mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan, dahil ko kulang yung tubig ay lagay tayo ng isang baso lang mga kaibigan. Ayan po. Ayan, nilagay ko na mga kaibigan. Ayan po. Ayan po yung tinolang manok mga kaibigan. So, takpan natin ulit mga kaibigan. Pagkakulo yan mga kaibigan ay ilalagay na natin yung eto, dahon ng sili. At saka malunggay din po mga kaibigan. So, yun mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, uh, check ko na yung aking niluto. So, ito pa yung mga kaibigan. Tignan natin kung kumulo na mga kaibigan. Ayun! Kumukulo na mga kaibigan. So, ang ating gagawin dyan mga kaibigan ay ilagay na natin yung dahon ng sili. Yan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. Ilagay ko na yung dahon ng sili. Next natin gagawin mga kaibigan ay yung dahon ng malunggay. Ayan po. Yan.
Ayan po yung aking linuto mga kaibigan. At tinolang manok. Ayan. So, tikman natin mga kaibigan. Wow. Sakto ang timpla ko mga kaibigan. So, okay. Ayan po mga kaibigan. So mga kaibigan, ito na yung aking linuto. Oh. Mga kaibigan. Yan. Yan. Tinolang manok mga kaibigan. So, siyempre, meron na rin akong sinaing mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan, ready to eat mga kaibigan. Okay? Ngayon mga kaibigan ay magsasandok na rin ako ng kanin ko mga kaibigan. Ayan. So, ito na po mga kaibigan. Tapos, ito na rin yung tinolang manok mga kaibigan. Yan o. Oh. Umaapaw ng sarap. So, ayun mga kaibigan. Mga kaibigan, ah, kakain muna tayo dahil nakaluto na ako mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, ito po yung aking linuto na. Yan o. Oh. Yan, tinolang manok mga kaibigan. Tapos meron din akong sausawan. Sili at kalamansi. Kanin na rin mga kaibigan. Tubig. Yan, na malamig. So mga kaibigan, kain muna tayo mga kaibigan. So, kain muna tayo mga kaibigan. Mami. So, mga kaibigan, tikman ko ang aking linuto ng tinolang manok. Yun. Mm. Sarap kumain mga kaibigan kung meron kang sausawan. Ano? Sili, kalamansi.
Wow, masarap mga kaibigan. So yun mga kaibigan, ang dito na lang aking content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless to all. Bye-bye!
Direction.